Magandang araw po sa inyo lahat at muli po, welcome po dito sa inyong paboritong programa. Dear Kuya E, just call me by my alias, Rapido. Kuya E, straight po ako at nakapakinig na rin ng ilang kwento sa inyo tungkol po sa mga straight na lalaki na nagkwento po ng kanilang storya. Hanga po ako sa inyong channel, Kuya E, dahil hindi po kayo nagfo-focus sa mga salitang masyadong bastos o naililihis nyo agad ang mga hindi kaaya-ayang salita. Kuya E, pamilyado na po akong tao kaya di na po ako masyadong magkikwento tungkol po sa akin, pero ako po ay moreno, matangkad at isa po akong uh, dating basketball player panahon po ng kabataan ko. Active na active po ako, Kuya E, sa mga paliga kung saan saang lugar at marami na rin po akong nadayo. Mas, mas, madalas po syempre nakasama ko ang mga tropa sa basketball. Kasamahan sa laro, sa panchichicks, sa inuman at lahat may kanya-kanyang kwento at lihim na pare- pareho po naming nasishare sa isa't isa. Minsan, Kuya E, may ka-teammate pa kami na umamin sa akin at sa amin na lalaki ang gusto niya. Pero sinabi namin na okay lang, pero walang taluhan at tanggap naman namin siya. Hindi naman ako against sa mga ganun, Kuya E, basta walang talunan kung kaibigan, kaibigan talaga. Pero Kuya E, ng mga panahon din na yon, ay natuto din ako na magpagamit o magpa-chup-chup sa mga beki. Gamitin ko po ang term nyo na paglantak. Hindi ko po nasubukan yon kahit kailan, kundi sila po ang lumalantak sa akin. Sabi nga nila may ipagmamalaki daw ako, kaya sa aming mga kagrupo isa raw ako sa mabenta sa mga bakla. <laughs> Isa, Kuya E, sa naging buddy ko na straight din ay si Jerby. Legit na straight siya, Kuya E, at halos wala na nga kaming ilangan sa isa't isa. Madalas din namin tambayan ang bahay nila. Mabait ang pamilya ni Jerby, Kuya E, lalo na ang kanyang daddy na itago natin sa pangalang Drake. Si Daddy Drake ay matipuno, Kuya E, pero may isa akong napansin sa kanya. The way na tumapik-tapik siya sa akin o humawak sa balikat ko, parang may something na hindi ko naman masyado ring pinag-isipan. Hanggang sa tumagal naman, Kuya E, ang pagtambay ko kina Jerby, kasama pa ang ibang mga tropa namin kasi open na open po talaga ang bahay nila. At parang kapatid na ang turing sa akin ni Jerby. Hingahan ng mga sama ng loob tuwing may tampuhan sila ng girlfriend niya. Wala akong nakita o naramdaman kay Jerby na may something sa kanya.
Maluwag ang kwarto ni Jervy, Kuya E, at madalas din doon natutulog ang mga tropa. Minsan sa kama kami, tabi-tabi at may extra bed kapag sobrang dami. Kuya E, isang gabi na nagpunta ako kina Jervy. Maulan at hindi nakapunta ang iba dahil ako lang ang pinakamalapit na tropa niya. Nag-inom po kami, Kuya E, sa may sala kasama si Daddy Drake. Maayos naman ang gabing puro basketball ang kwentuhan kasi si Daddy Drake din po ay madalas na in- sponsor namin. Sa gabing yon, nakashorts lang ako na maikli at napapansin ko madalas ang pagtapik ni Daddy Drake sa nakinakailang ko sa aking legs pero hindi ko po ipinapahalata. Hanggang sa si Jerby naman ay nagkaroon ng problema sa girlfriend niya. Sabi niya pupuntahan lang daw niya kahit umuulan at baka hindi na raw siya makabalik. Dala ang kotse niya. Sabi niya doon na raw ako matulog sa kwarto niya na sinang-ayunan naman ng Daddy Drake niya na ayaw sanang paalisin si Jerby pero mapilit. Nang umalis si Jervy, Kuya E, doon maraming naging tanong si Daddy Drake. Kumusta daw ako sa pag-aaral at marami pang iba. Noon pa man, Kuya E, nabibigyan naman niya ako ng pera kapag minsan para siyang Santa Claus na binibigyan kami na mga magtotropa. Pero that night, sinabi niya na kung ano raw ang kailangan ko, sabihin ko lang sa kanya with matching himas sa aking legs. Ayoko sanang pag-isipan, Kuya E, pero sobrang nailang talaga ako sa mga salita niya. Kahit nga ba sinabi ko na nagpapa-chup-chups ako sa mga beki pero iba kasi siya, Kuya E, at siya ay daddy ng kaibigan ko. Siguro mga nakatatlong tagay pa ako, Kuya E, bago ako nagdesisyon na magpaalam na matutulog na. Pumasok ako sa kwer- kwarto ni Jerby at nahiga sa malambot na kama. Nagbukas ako ng cellphone at nag-check ng messages, Kuya E, ng aking nililigawan noon na si Ann. Hanggang sa matapos ang sabi nga eh, bebe time, sabi ko, matutulog na ako. Pero Kuya E, biglang pumasok si Daddy Drake sa kwarto. Binuksan ang ilaw, kaya nabigla ako pero pinatay din at yung dim light ang binuksan. Po, sabi ko kay Daddy Drake. Sabi niya, gusto lang kitang i-check, okay ka lang ba dito? Sabi ko, opo, okay lang ako. Umupo si Daddy Drake sa kama at agad na humawak sa aking legs. Naisip ko mukhang may balak siya. Sabi ko, Daddy Drake, baka dumating si Jerby, maabutan tayo. Sabi niya sa akin, hindi naman uuwi yun. Pwede ba ako makiusap sa'yo? Sabi ko, ano po? Huwag mo na sana sabihin kay Jerby. Inangat niya ang kamay, Kuya E, at doon nakatuon na. Agad, bigla-bigla sa aking paps. Sabi ko, bakla po ba kayo? Sabi niya sa akin, tinatago daw niya yon. Kaya sana wag kong sabihin sa anak niya.
Dahil Kuya E siguro sa nakainom ako, nahayaan ko na si Daddy Drake pero hirap talaga akong tayuan ng paps. Pero Kuya E, sa pagsusumikap niya ay nagawa na nga itong mapatayo ni Daddy Drake. Duda ako na bihira niya magawa yon dahil magaling si Daddy Drake, Kuya E. Dahil sanay nga ako sa mga bakla, alam ko naman kung sino yung sanay o hindi. Gusto nga sana ni Daddy Drake na pumalik sa akin pero sabi ko po, hindi ako nagpapahalik. Parang gutom na gutom si Daddy Drake, Daddy Drake doon sa aking dibdib. At muling pagbaba, Kuya E, tila siyang asong gutom na gutom sa kanyang paglantak. Hindi ko maisip, Kuya E, na ganoon kabakla si Daddy Drake na talagang iginagalang ko naman. Pero parang bata ngayong lumalantak ng lollipop. Sinabi ko kay Daddy Drake na malapit na ang pagsabog pero hindi siya bumitaw, Kuya E. At kahit sumabog na at halos inubos ako sa pagkakapit niya, sure ako na nilunok niya, Kuya E. Bago lumabas si Daddy Drake, sinabi niya sa akin sana raw wag akong maingay dahil siya ang bahala sa akin. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Naisip ko, Kuya E, paano na lang kung nahuli kami ng asawa niya na mabait pa man din. Buti na lang ang kwarto ni Daddy Drake ay sa baba. Ang kwarto ni Jerby ay sa baba habang sila ay sa taas naman, pati ang kapatid ni Jerby. Kuya E, akala ko ay hindi na babalik si Daddy Drake pero pumasok muli siya sa kwarto. Sabi niya sa akin, itabi ko raw. Inabot niya sa akin ang makapal na papel. Sabi ko, ano po yan? Sabi niya, budget mo. Inabot ko, Kuya E, na basta sinalid ko sa bulsa ko. Sinabi niya kung kulang pa raw sabihin ko o magsabi ako sa kanya. Kuya E, may maganda pong posisyon sa gobyerno si Daddy Drake kaya sunod luho din ang mga anak. Nakatulog naman ako, Kuya E, matapos ang paghugas ko sa aking paps. Doon sa banyo ko nakita ang halaga ng binigay sa akin, ten thousand pesos, Kuya E. Masyadong malaki, Kuya E, kasi kahit na five hundred, pumapayag ako sa mga beki. Napaisip ako, Kuya E, na maganda pala magbigay si Daddy Drake. Don't judge me po. Mahirap ang buhay namin. Hindi ko afford na makipagsabayan sa mga tropa ko kaya kapag may mga pagkakataon minsan ang mga halagang limang daan, isang libo ay naibibigay ko sa amin pambili ng bigas at pambaon din ng mga kapatid ko, lalo na kapag na nanalo kami sa basketball. Kaya sobrang laking halaga, Kuya E, ng sampung libo na ni hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag sa amin.
Kaya hindi ko na lang ito sinabi sa amin at inunti-unti ko po yung paglalabas noon. Bilang college student, Kuya E, marami rin akong pangangailangan kaya naman sobrang laking tulong noon na binigay sa akin ni Daddy Drake. Naisip ko, kailangan ko talagang ilihim ang lahat ng iyon dahil makakatulong sa akin ang, ang paglantak ni Daddy Drake. Kuya E, lumipas sa mga araw na nakakagilty man ay kailangan kong pangalagaan din ang lihim ni Daddy Drake. May mga pagkakataon, nagkikita kami ni Daddy Drake nang nakakotse siya. Dinadala ko sa medyo malayong lugar o sa malamig na lugar. Doon pa lang, alam na raw, noon pa lang alam na raw ni Daddy Drake ang kanyang pagkatao, pero dahil sa mahigpit at kilala ang kanilang pamilya, nahirapan siya hanggang sa ang kanyang napangasawa eh pinagkasundo lang din sa kanya. Mabait naman talaga si Daddy Drake at palagay ko hindi lang niya mapigilan ang tawag ng laman. Minsan, habang lumalantak siya ay pinagmamasdan ko at tila ba talaga siya asong ulol na baliw na baliw sa aking paps. Pero aaminin ko, magaling talaga si Daddy Drake, Kuya E. Hindi naging mahirap sa akin ang buhay, maging pamilya ko dahil kay Daddy Drake. Sa pagtatago ng lihim niya, sabi ni Daddy Drake, salamat daw. Sabi ko, salamat din dahil malaking tulong ang binibigay niya. Sa third year college ko, Kuya E, sinabi niya kay Jerby na isabay niya ako, isabay na ako sa pag-enroll sa private university. Nag-transfer po ako, ibig sabihin sa paaralan ni Jerby, at gastos yun lahat ni Daddy Drake na alam ni Jerby ay tinuturing din akong anak. May guilty man sa aking nararamdaman, Kuya E, dala ng pangangailangan. Tila ba niyakap ko na rin ang mga ginagawa ni Daddy Drake sa akin, pero hindi talaga o wala akong ginagawa sa kanya na tulad ng ginagawa niya sa akin. Basta, higa lang ako, bahala na siya. Minsan, Kuya E, ay nasubukan na rin ni Daddy Drake na umupo sa akin pero masakit daw pala. Hindi na yun naulit, Kuya E. Alam ko. Gamitan lang naman yon, Kuya E. Napapakinabangan niya ako at ako din naman siya. Wala mang pagmamahal sa relasyon namin, naramdaman ko na kahit papaano ay mayroong concern talaga si Daddy Drake doon pa lang nga sa pag-aaral ko. Nakagraduate ako at nakapag-abroad. Tinulungan ako ni Daddy Drake hanggang magkapamilya. Tropa ko pa rin si Jerby at nanatiling lihim ang sa amin ni Daddy Drake. Maraming beses pa rin noon na kahit may asawa ko, nagamit ako ni Daddy Drake, Kuya E. Pero simula nung nagkaapo na siya, Anak ni Jerby, natigil na rin at nag-focus siya sa pag-aalaga ng apo na okay naman sa akin. Siguro Kuya E, ang mga ganong tao need lang din ang pagpapalipasan ng mga sarili nila. Unang-una, hindi naman talaga niya gusto ang mag-asawa pero dahil sa pamilya, napilitan. Salamat po Kuya E at pasensya kung hindi mahaba ang letter ko. Hindi po ako magaling magkwento. Oo nga pala, si Daddy Drake ang huling bakla Kuya E na nakalantak sa akin. Marami pong salamat at hanggang dito na lang, Rapido. Um, uh, unang-una, uh, maraming maraming salamat, uh, Rapido, no, sa napili mo ng aking channel para ibahagi ito. Uh, well, uh, marami na, marami rin nangyayari talaga na ganito, no, at dun, medyo nakakalungkot lang din dun sa part ni Daddy Drake, ni Daddy Drake kasi naman pala eh, hindi naman pala niya gusto talaga na ano, na gusto yung halimbawa yung magkaroon ng pamilya o uh, dahil pati doon sa napangasawa niya ay pinagkasundo, no? Yun lang hindi maganda, no? Minsan talaga yung mga yung mga nakaugalian noon ay pagkakasundo, eh, ayaw naman ng tao kaso kailangan. So parang iisipin mo rin, iisipin pa rin talaga yung ano, yung sasabihin ng lipunan, no, no? At uh, tama ka naman, kayong dalawa nagkaroon kayo ng paano ba pagka sabi, kahit sabihin nga natin na naging gamitan, eh naging mabuti pa rin naman siya sa'yo bilang isang kaibigan ng kanyang anak, no? Do talagang ano, yung pagtatago ng lihim, no, yun yung pinaka mabigat doon. At buti, mabuti din na hindi na lang din nalaman, no, ng kaibigan mo, kundi eh alam ko eh masyadong uh, magulo yung mga mangyayari, mangyayari. Well, uh, okay naman, um, naintindihan ko naman yung kwento mo kaya wala, wala kang dapat ipag-alala, uh, Rapido. At maraming maraming salamat talaga sa'yo sa pagtitiwala mo dito. At muli po, maraming salamat po sa patuloy na sumusubaybay, sumusuporta dito po sa inyong paboritong programa. Maraming salamat po sa inyong lahat.